Hello mga kalodi, ngayon magluluto tayo ng isda na may gulay na talbos ng kamote mga kalodi. Ayan, nag-uumpisahan tayo maggisa ng bawang, sibuyas, luya at kamatis. May halo din na sili. Ayan mga kalodi, nagpapatutong tayo ng bawang para sa ating gulay na talbos ng kamote na may halong pritong isda. Ayan po ang ating sasangkap: bawang, sibuyas, luya at kamatis. Ito po ang talbos ng kamote. Ayan po ang ating gulay, mapula-pula. Ayan po, ginigisa natin para masarap at maamoy na aroma sa bawang at sibuyas. Ayan mga kalubi. Ayan, ilagay na natin ang kamatis para masarap, maasim-asim. Ayan po. Ayan. Ilagay natin ang kamatis at sibuyas. Halo-haloin natin. Ayan mga kalods, imimikos-mikos natin para mahalo ang kamatis, sibuyas, bawang at luya. Ayan. Luto-lutuin natin ang sangkap. Yan. Ilagyan na natin ng tubig para masarap. Asin. Lagyan natin ng asin para magkaroon ng lasa ang ating. Ayan po ang lalagay natin na prito. Tatlong prito isda. Yung bahagyan na prito para di matigas. Yan. Kumukulo na po ang ating mga sangkap. Lagyan natin ng kamatis. Ayan, talbos ng kamote. Kamatis. Talbos ng kamote na mapula-pula. Panpadagdag dugo. Ayan po, mga kalods. Lagyan natin ng prito. Ayan. Konting kulo, maluluto na mga kalods. Konting kulo. Ayan, pakuluin natin. Ayan. Kulo-kuloy natin para masarap mga kalods. Ayan. Pagkaano natin para masanap-sanap ng kanyang sabaw. Ayan po. Ayan, kumukulo na. Ayan. Luto na mga kalods. Pwede na tayo kumain. Thank you so much mga kalods. Bye-bye.